Lumabas upang sa ganun uh, mabawasan natin ang, ang kanilang uh, possibility na makontaminate po ng COVID nineteen cases po. Next slide, please. Ganun din po sa ating maritime at uh, road sector, uh, Mister President, ginagawa po natin ang regular conduct ng R T P C R, antigen testing. Ang ating po mga kawani ay, gumag ay nagsusuot din ng mga P P Es, yung mga disinfection natin. Meron na rin po tayong rationalized work arrangement. So lahat po nito ay ginagawa po na ng ating uh, D O T R sa pangunguna po ni Secretary Tugade upang pong masigurado na, na ang ating mga kawani po sa D O T R at ang kanyang attached agencies ay safe at uh, ganoon rin po ay para tuloy-tuloy po ang ating uh, serbisyo publiko, Mister President. So yun lang po ang aking report, Mister President, sa ngalan po ni Secretary Tugade. Salamat po.
Thank you. Uh, si, si Secretary Tugade is, is not sick. Nag-isolate lang. Ang problema kasi yung pamilya. Uh, nga, hawaan nga lahat eh, itong buang na ano to si Omicron. Uh, let me see ano Chairman Abalos.
Yes, sir. Magandang uh, hapon po, Mister President.
Uh, epicenter is your uh, territory.
Uh, yes, sir. Uh, Senator Bong Go, uh, E S Medialdea, sa lahat po ng mga Cabinet Secretary, fellow government workers, mga, mga kababayan, magandang gabi po. Uh, slide, please. Okay. Uh, sir, kung wala, nagloloko po yata yung slide, no? Ah, okay. Siguro, sir, sa ipapakita ko kasi talaga yung taas ng kaso sa N C R. Pero ang gusto kong igiit dito ay yung ilang percent na na-ospital ang walang bakuna. No? They are about eighty-five percent yung mga walang bakuna po. At yung pong namang mga fatality o yung mga namamatay po, ang recorded is about ninety-three percent.
Yo.
No? So nakita po at na-explica po ng mga experts, nakita po natin ang record. Kung di ako nagkakamali, noong December twenty-seven, five hundred lang po ang kaso. five hundred. Ngayon po, seventeen thousand na, sir. So yung tanong niyo po kanina, bakit ganun?
Yeah.
Ako personally, tingin ko po ah, siguro po nung holiday, reunion, wala po tayong mga maskara. Siyempre, kakain po tayo.
So malamang, kinukumpute yung incubation eh, hindi ho naglalayo, sir. Tapos pumasok pa itong Omicron. It's one of the possibilities lang po. But in any case, nakakatakot po sa mga walang bakuna. Kaya po ang mga alkalde ng Kalakhang Maynila, dahil po rito, ay nagkaisa at lahat po bumoto. Nagkaisa po. Babasahin ko lang po. Urging the Metro Manila local governments to enact their respective ordinances on the enhanced vaccination restrictions to regulate the mobility of the unvaccinated individuals in the National Capital Region. So ang mangyayari po, yung po mga walang bakuna, sir, ay it's as if sa bahay lang sila. Yun po ang gagawin na pagkasunduan po ng lahat ng alkalde. Just allow me to read. Apat lang po naman to, mahal na Pangulo. Number one, the unvaccinated individuals in the N C R shall, number one, remain in their residences at all times, except for the procurement of essential goods and services, such as but not limited to food, water, medicine, medical devices, public utilities, and energy work, medical and dental necessities lang po. Provided, however, that individual outdoor exercise shall be allowed within the general area of the residence that is within the barangay, purok, subdivision, or village subject to the guidelines of the Metro Manila. So yung pong wala, walang bakuna, bawal po talaga lumabas ng bahay, pwede lang kung bibili na essential o kailangan magpagamot. No? Pero po, pwede naman sila mag-ehersisyo. Number two, be prohibited in indoor and outdoor alfresco dining in restaurants and other food establishments, and shall likewise be prohibited from leisure or social trips to malls, hotels, event venues, sports, country clubs, and similar facilities in accordance with the guidelines of the Metro Manila local government units and the concerned establishments. Number three, be prohibited in domestic travel via public transportation by land, by sea, by air, except for the procurement of essential goods and services, such as but not limited to food, water, medicine, medical devices, public utilities, and energy work, and medical and dental necessities subject to the production of proof to support and justify such travel. Pinakahuli po, and this is just a reiteration po ng I A T F rule, sa mga manggagawa naman na walang bakuna, they should be required to undergo an R T P C R every two weeks at their own personal expense and present a COVID nineteen negative result prior to being admitted for work on site, consistent with the guideline, rules, and regulations issued by the I A T F and the Department of Labor. Provided, however, that in the event the R T P C R test and or result is or are not immediately available, a rapid antigen test may be utilized in lieu thereof. Ang dinagdag lang po ng mga alkalde rito, dahil ito nga'y krisis, dumodoble, ang sinabi nila, this resolution shall be enforced and in effect while the COVID nineteen alert level in the N C R is at alert level three or higher and shall be automatically lifted once alert level two or lower is declared. Kung hindi po ako nagkakamali, may mga L G Us na naipasa po ito. Kanina po, may mga ibang L G Us na naghihiring na, kinukuha yung materials. Napagkasundoan po ng lahat ng alkalde ng Kalakhang Maynila na uniform ang gagawin po nila ordinansa rito. Ito po'y bilang proteksyon na rin sa mga walang mga bakuna, Mister President. Ganun po. At of course, ang, uh, pinakahuli po siguro masasabi ko, wala lang yung, ah, eto pala yung kanina. Tignan nyo, Mister President, negative fifty-one noong December eighteen, nag two eighty-five hanggang December thirty-one, in one day, nag five oh one. In two days, ng one thousand ninety-five percent ang growth rate, biglang pumatak ng three thousand four hundred ng January six. Next, please. Next slide. Next slide, please. Okay. Tignan niyo ang A D A R. Noong December five point six three, pumalo po ng point five five. Siguro ho talaga yung kapaskuhan nung nag-holiday na wala mga mask, three point seven six, bigla pong halos nag times six ng eighteen point five three ang average daily attack rate. Next, please. Next. Ito po ang active case. Oops, pakibalik lang, pakibalik lang. Pakibalik lang, please. Okay. Tignan niyo, sir, ito po yung sinasabi ko in December twenty-seven na five hundred seventy cases lang. So siguro kung nagkita nung, nung, uh, December twenty-four, no, yung, uh, bisperas ng Pasko, no, ayan po, biglang humataw ng fifteen thousand, nag-seventeen pa nga. Ito yung mga kaso na binibigay sa amin ng mga city health workers. So dito po natin makikita talagang siguro part nito ay humaliw yung Omicron doon sa Kapaskuhan na nagtipon-tipon ng mga pamilya. Next, please. Next. Ito po pinaka-importante sa lahat at sana ito po maunawaan. Uh, pakibalik lang, please, pakibalik. Na eighty-five of those severe and critical are unvaccinated. Ito pinaka-critical sa lahat. Talagang sa Metro Manila po, marami nakakasakit maski may bakuna dahil one hundred five percent na po kami eh. Ngunit, yung severe at critical, eighty-five percent walang bakuna, Mister President. At ninety-three percent na namamatay ay unvaccinated. This is a D O H record, sir. Next, please.
Kung kaya, ito ho, maski nung holidays, lahat po ng mayor, sila Secretary Vince, Sec Año, sila Sec Galvez, sila Sec Charlie, mga secretary po, nagtatrabaho po kami. Minomonitor na po namin to. Noong twenty-eight, noong January two, no, maski pagkatapos po ng, ng bagong taon. Next, please. Next. So, ayun po yung binasa ko resolusyon, kaya ginawa po namin to. Sana maunawaan. Kanina may nag-i-interview, magdidemanda raw sila because of human rights. Pero sana maunawaan nila, we are restricting the mobility ng walang bakuna precisely for their protection. No? At nasabi pa nga po kanina ni, ni Secretary, ni Doctor Edsel, na yung mga variants, mas madami doon sa mga walang bakuna, sir. Next, please. Next. So, bukod po rin, sir, tin-, kinuha na namin, pinaghandaan pa namin noon pa ang kinakailangan namin, ang mga test kits. Ito, nagpapasalamat po kami kay Vic, uh, Secretary Vince Dizon dahil sapat po ang aming testing kits po sa ngayon, mga R T P C R. Next, please. Ang Department of Labor, maraming salamat, Secretary Bello, napakabait mo. Expired na po ang aming contact tracers, pero nirenew pa kagad ni Secretary Bello. Of course, si Secretary Año, no, kasama na po ang sa D I L G at sa D O H. Nang, uh, nagsabi po sila, titignan po nila ito at agad po nilang gagawa. Kasi yung po importante, yung po mga contact tracers. Yung facilities, tignan niyo po ito, Mister President. Nung kasagsagan ng Delta, ninety facilities namin, sixty-five percent puno. Pero ang Omicron, ninety-five ngayon pala, nagsisimula pa lang Omicron, pero halos kalahati na ho ay halos puno na. Kung kaya dahil dito, next please. Next. Ito po yung mga L G U isolation na talagang binuhay ulit ng mga mayors, no? Yan po sa iba-ibang lugar. Next. Next. Next, please. Okay. So, ito, ayan. So, dahil mapupuno na po ito, ito po yung dati na namin ginagawa. Ito po'y approved. Pakibalik lang, pare. Pakibalik lang, please. Ay, nawala. Ayun po nasa kaliwa, yung tinatawag naming, ah, pak-, pakibalik lang, please. Pakibalik. Okay. Ito po yung home, home care na tinatawag, yung nasa, nasa T V po, no? Home care guide. Na kung saan Hindi, pakibalik lang please. Pakibalik. Importante lang para makita ng Presidente. Okay. Ito po'y ginawa ng D O H, ng Resbakuna, ng PhilHealth, na po pwede i-home care ang iba, meron lang parameters. Titignan yung bahay, kung po pwede, pupunta sa barangay at yung mismong health ng barangay, yung births, barangay emergency room, iti-check. At talagang yung iba ho, pwede na mag-home care. No? So ito po, mapupuno, ito po yung ginagawa, ang home quarantine and isolation. Next, please. Next. So ito po ngayon ang importante. Lahat po ng sa mga mayors po ng Metro Manila ay meron po mga telephone number. Tatawagan po iyan at pwede mag-advise ng telemedicine at pwede hong puntahan kaagad. No? twenty-four hours po yan yung hotline center ng mga L G Us ng Metro Manila. Next, please. So ito na lang ang final, uh, ano po namin. Sa ngayon po, ang nabakunahan po natin ay one hundred six percent na po, ten point four million. No? Sa booster shots naman, ang tinatarget po namin ay seven hundred sixty-three for January. Ngayon po ay nakaka seven hundred twenty-seven na po tayo. Maganda na po, right on target. Sa pediatric, ito po yung mga ba-, bata. No? Ang, ah, target po rito is one point four million, nakaka nine hundred nineteen na po tayo ng first dose at eight hundred four po ng three hundred thirteen. Double time pa rin po kami dito dahil talaga ang tanging solusyon dito is sa pinakasolusyon ay ang pagbabakuna po. Yun lang po, Mister President. Thank you po.
Mm, Maganda yung, well, the steps that you have taken to to meet the challenges of uh, our serious problem now. Kung wala na si uh, ah, si ah, Secretary Bello.
Mister President, Mister President, the estimate of my partner, Secretary Mon Lopez of D T I, ang under alert level three, Mister President, we're expecting that there will be one hundred to two hundred thousand workers that will be affected. And when we say affected, Mister President, ibig sabihin, either mawalan sila ng trabaho.